So now they're having a bath, yeah, inside the small bathtub. Okay, they're having a good time, having a bath. Good day everyone! This is to update you nga pala. Nakalimutan ko kanina pa sana ito nung sila ay naligo guys. Hello, hello, naligo sila kanina. Wow, ang sweet sweet. <laughs> Ayan. Meron ng partner. Meron ng girlfriend ang ating Kelolo. Ayan, oh guys. Yeah, dumating lang siya kahapon. While lo, while Kelolo is still sleeping. Ayan guys. O, tignan nyo yung reaction ni Lolo. Actually guys, nanliligaw na yan. Yung ganyang reaction. Katulad ni Benny, yung kanyang ulo. Ay naku guys. Exciting. O, yan na. Ayan na. Ayan na. Lumilibog. <laughs> Ayan guys, nanliligaw ng ating Kelolo. I'm so excited na meron na siyang kasiping. Na meron na siyang girlfriend. Yes, yes. And we are happy guys kasi they are almost same ng size. Hindi katulad ng noon na, hindi katulad ng iba na maliit, mal, maliliit sila. Yung mga baby pa. And this time, etong, yeah, dali. And this time, eto, malaki ang, eto, tamang-tama na yan. And uh, matured enough, guys. Matured enough. Kararating, wala pa siyang pangalan. Wala pang siyang pangalan na yan. Diyos ko, my God. Si ano, si Kelolo naihi na. <laughs> Saka excited. <laughs> Kahit ganyan ba ang lalaki? <laughs> So guys, ay nako, masikip na ang kanilang bahay. But um, pag-usapan na namin ng ang ni Mister Wong na um, i-rearrange namin. Kasi kagabi guys, yung kanyang friend sabi niya tubig daw, masyadong malaki na raw para sa kanila na alagahan ito. Kaya ibining pinamigay sa amin dahil eto ay babae, si Kelolo namin ay lalaki. Uh, naisip-isip nila na para may partner at hindi naman nalulungkot. Ayan, di ba? Ayun, naglumalabas naman yung iba. So, ayan guys.
Naligo na sila kanina. Pinakain ko na rin. At ako nga, eto guys, ay ready to, ano, ready na aalis sa bas- bahay. Kaya lang narinig ko yung ingay ni Kelolo. Kaya eto guys, naisipan kong i-video muna para sa ating tonight premiere. So ayan, ayan, ayan. Meron na kaming dalawang malaki. Ito si Kelolo and ang kanyang partner, wala pang pangalan. And uh, six, so eight, nine, ten. ten, bali sixteen turtle. Itong cherry redfoot, merong walo. At yung box, ano yun? Box turtle. Yellow box, at paano ba yung pagkasabi nung ano, yung, yung yellow na uh, Chinese ano, box turtle. Meron kaming pito. Tama ba yun? At saka isang maliit na cherry redfoot. Yun, tama. Mm. So, ayan guys, uh, updated uli kayo next time. Yan, kasi palabas na talaga ako. Narinig ko nga lang yung ingay ni Lolo. Ayun pala nanliligaw guys. Pero, pero eto namang si partner niya, ang babae naman. Ayan, tinalikuran niya guys. Nahiya din, nahiya din, nahiya siguro sa aking kamera. At yung iba naman guys, ayan, palakad-lakad lang. Malamig ang panahon kaya naka-heater sila. Sana all may heater, may U V light. Grabe guys, ang babayaran ng kuryente. More than three thousand dahil lang sa mga kanilang mga heater. So ayan, hi Lolo. Ako'y papasok na sa work. Ayan, galing-galingan mo ha. Ayan, I hope na happy ka na. Happy ka na kay Lolo. Happy happy na ang ating Kelolo. Okay. So guys, next time uli. Thank you for watching. Yeah, shout out, shout out sa lahat. Thank you for the support. God bless everyone and see you on my next video. Bye-bye!